Bago mamalengke, nagparehistro muna sina Aling Petra at Marieta sa Konsulta Package ng PhilHealth. Ito'y sa pagdaraos ng Konsulta Caravan ng PhilHealth ngayong araw.
Of course. Mm, mag- maganda ito po, ma'am. Lalo na kaming mga senior, hindi na kami pwedeng magpunta-punta kung saan-saan. At least ito mayroong libreng konsulta, ganun. Bibigyan po kami ng ah, ah, konsulta card. Yun ang sabi po nila. Para ah, pag magkonsulta, libre lahat po, ma'am.
Kaya sabi ko, eh, subukin ko sakaling makaano ako, yung mga ano ko, saka makakaano ka rin ng libreng gamot.
Ang aktibidad ay paraan ng ahensya para ipagdiwang ang ikadalawamput siyam na anibersaryo ng pagkakatatag.
As a kick-off activity of twenty-ninth PhilHealth Anniversary Celebration. So, uh, and at the same time, National Health Insurance Month kasi ang February, and nagkataon na anniversary ng PhilHealth sa February fourteen. So, today is the first day of February, kaya nag-conduct kami ng ganito para i-kick off namin yung celebration ng PhilHealth.
Pero tanong ng publiko, ano nga ba ang Konsulta Package? Ang konsultasyong sulit at tama o Konsulta Package ay para sa mga miyembro ng PhilHealth. Alok nito ang libreng medical consultation sa mga health centers, libreng diagnostic at laboratory at mga gamot na isinusulong ng ahensya. Libre ang pagpaparegister sa mga caravan pero nagkakahalaga ito ng seven hundred fifty pesos kung magpaparehistro sa mga tanggapan ng PhilHealth. Ngayong araw, aabot sa three hundred seventy-three na miyembro ang kumuha nito at nais pa ng PhilHealth na mapataas pa ito. Kasabay ng Konsulta Caravan ay ang iba pang serbisyong alok ng PhilHealth gaya ng bloodletting activity, katuwang dito ang Philippine Red Cross.
We are in collaboration with the Health Service Office para dun sa pag-conduct nilang ng first patient encounter for the Konsulta program. Kaya ang daming mga tao ngayon na nag-avail ng first patient encounter, and also in collaboration with the Philippine National Red Cross na um, nag-bloodletting and typing. So all these are part of the kick-off anniversary celebration.
Magsasagawa pa ang PhilHealth ng Konsulta Caravan sa iba pang parte ng Cordillera para maipakilala ito at mapakinabangan ng publiko. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.